Sige na nga po. Jomar, thank you.
I love you too.
Ay, grabe! Nag-I love you. <laughs> Bakit nag-I love you to si Jomar?
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga kalingap! Welcome back to my YouTube channel, Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para ika-updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po natin ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na ngayon lahat mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayan mga kalingap, ano, magandang magandang araw po sa inyo mga kalingap. At bukas na nga po ang pinakahintay po ng mga ninong, ninang at lahat po ng relatives at family po ng family Matubang. Ano, dahil bukas na po mga kalingap ang inaabangan nating first birthday po ni Baby Rabbi. Kaya advance happy birthday inaanak. Ayan, so magkita-kits po tayo dyan mga kalingap at abangan po natin kung ano-ano nga ba ang mga magiging costume, cosplay ng ating mga kasamahan sa Team Kalingap. At excited na rin po ako mga kalingap na maibigay ang ating regalo para kay Baby Rabbi na talagang magugustuhan at talagang magagamit po niya mga kalingap. So magkita-kits po tayo dyan mga kalingap. At ngayon nga mga kalingap, ano, habang naghihintay rin po tayo ng birthday mga kalingap ni Baby Rabbi, ay marami rin pong viewers at subscriber po ng Team Kalingap ang excited na rin po mga kalingap at nag-aabang sa nalalapit naman pong birthday party, 18th birthday po ni Carla. So ito po yung kanyang magiging debut sa nakaraang part 18 po mga kalingap ng Tambalang JomCar ay medyo may mga pinag-usapan na rin po sila at riniping na po nila si Carla na magkakaroon po ng pictorial, invitation at magkakaroon nga po ng konting adjustment mga kalingap sa schedule ng birthday po ni Carla. Kasi po yung birthday ni Carla ay papatak po mga kalingap na may pasok. Ano, so mag-a-adjust po sila ng Sunday para po mai-celebrate ang debut at ang 18th birthday po ni Carla mga kalingap. At ngayon nga mga kalingap, ano, habang naghihintay po tayo ng part 19 po ng Tambalang JomCar, ay bigyan po natin ng reaction video yung naputol pong part ano ng ating pagbibigay ng reaction video sa part 18. Ano, talaga naman mga kalingap, maraming update, maraming balita, marami po mga kalingap nakakakilig na eksena. So ano pang hinihintay natin? Tara, panoorin na po natin, bigyan natin ng reaction video in 5, 4, 3, 2.
Asya nga pala, Carla. May balita ako. Mga photoshoot nga pala tayo sa susunod.
Wow, photoshoot.
Parang para sa invitation?
Ha?
Para sa invitation?
Para sa invitation daw at tawag niyan. Yun na, mag-prepare ka. Ako, magpapapogi ako.
Grabe, may photoshoot ng JomCar mga kalingap.
Ikaw, magpaganda. Sa bagay, maganda ka naman na. Walang kailangan baguhin sa'yo.
Yee! Ay, grabe.
Yung feelings mo na lang para sa akin bago.
Uy! Bumaba na si Jomar.
Malapit ka na pating mag-18.
Rating?
Malapit ka na pating mag-18.
Inuulit-ulit.
Kunting araw na lang, magiging legal na ang lahat.
Ay, grabe. Inuulit-ulit pa ni Jomar, oh.
Nagugula lang ako.
Grabe, magiging legal na raw si Carla, 18 na.
Carla ko na. Oo. Masyado ka namang busy ngayon, ha?
Sige lang po.
Ano pa bang gagawin mo ako nagagawa?
Wala na po.
Grabe si Carla, oh, wala.
Wala na. Kumain ka na ba?
Asikaso ang K-boys, oh.
Oh.
Hindi pa kita nakita kumain. Ano pala, Carla? Gusto ko pang magsalamat sa iyo. Sa inihanda mo. Grabe, nabusog ako. Pati yung mga kasama ko. Lahat kami nabusog. Thank you, thank you. Sobrang sarap ng handa mo.
You're welcome po. Para sa inyo naman po talaga po.
Alicia, thank you.
Grabe.
Thank you din po sa pagpunta niyo kahit po sobrang sama ng panahon.
Sabi na yung pera. Ah?
Kala ko nga po di po kayo makakarating.
Alam mo, basta mga taong importante sa buhay mo, mag-effort kami, lalo na ako.
Grabe.
Kaya, ayos lang yun. Expect mo sa mga darating pang kung anong okasyon, kung sino man yan, pupunta kami, pupunta ako.
Ay, grabe. Kinikilig si Carla, oh.
Pero yun, maraming salamat ha.
Kinikilig si Carla.
Salamat, Kuya Jomar.
Uy, huwag ka na magkuya sa akin. Total mag-18 ka naman na. Alam mo ba, after mo mag-debut sa 18, pag nag-18 ka na, daming magbabago.
<laughs> Oy!
Lahat ng... Parang magiging legal lang lahat. Parang yun yung nasa isip ko eh.
Grabe si Jomar. Siguro mga kalinga, pagpo-formal na ng panliligaw to si Jomar pag nag-18 si Carla.
So, huwag mo na akong tatawagin kuya ha. Umpisa ngayon.
Sige po.
Oo. Okay ba? Sige nga, tawagin mo akong kay Jomar lang.
<laughs> Jomar.
Ba't tinatawan mo ako? Ulit nga, ulit.
Jomar.
Ay, Jomar.
Kinikilig. <laughs> Kinikilig si Carla, mga kalingap. Hindi siya sanay na tawagin Jomar lang si Jomar.
Pangalan ko pa yun. Para rin pala kinikilig ka. Alam mo, gusto ko siyang marinig ng ano, yung may sincere, yung Jomar, yung, tawagin mo ko yung may, magpasalamat ka yung may ano, parang, Jomar, thank you.
Grabe. <laughs> Pambirang request yan. Oh.
Yung mas sincere, sige na, sample lang naman.
Pambira yan. Grabe.
Sige nga.
Sige daw.
Hmm?
Jomar, thank you.
Uy, pwede.
Parang kulangan ako dun, ha? Yung mas mabagal, yung mas ramdam mo.
Jomar, thank you.
Sige, isa na lang, one last na lang.
Uy! Grabe ba? <laughs> Tawan-tawa si Carla.
Yung may ano, may post.
Tawan-tawa si Carla. <laughs>
Yung pag ka, siya, yung may post, yung Jomar, thank you.
Sige, sige.
Ganun. Yung may post, ha? Jomar, thank you.
Sige na nga po.
Sige.
Jomar, thank you.
Uy, grabe! Iba yung dating! Iba yung dating, ah!
Sorry.
Iba yung ano, guys, iba yung chemistry nun.
Sorry.
Grabe.
Sana all I love you too!
Ano?
Hindi ba? Thank you yung sinabi ko na doon. I love you! I thank you ba? Ang hirap kasi sa'yo. Masyado ka nagmamadali.
Wait, ulitin ko mga kalingap. Nalampasan ko yung ano, wait, ulitin natin ha. Parang may sinabi daw si Jomar eh.
Lang naman, last na lang.
Sige, sige, balikan natin. Hindi ko narinig eh.
Yung may ano, may pause.
Nag-I love you daw? Nag-I love you?
Napapangirit ako.
Napangilit ka siya.
Sige, sige.
Yung may pause, yung Jomar, thank you. Ganun. Yung may pause ha. Jomar, thank you.
Sige na nga po.
Sige.
Jomar, thank you.
Love you too.
Ay, grabe! Nag-I love you.
Ay, sorry.
<laughs> Bakit nag-I love you to si Jomar? Ang bira.
Sorry.
Sana all! Sana all I love you too!
Ang bira.
Hindi ba? Thank you yung sinabi ko na doon. I love you! I thank you ba? Ang hirap kasi sa'yo. Masyado ka nagmamadali.
Eh, ganun talaga dapat.
Ang bira, nag-I love you to si Jomar.
Tama, ang bagal-bagal.
Ano? Ay, nako. Ikaw naman kasi yung puso.
Ano ba dapat?
Dapat yung salita.
Huh?
Hindi thank, hindi alam yung sinabi. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you!
Ano nga ba? Tama na. Wala kang vibe mamaya. Double pay pa naman ngayon.
Ah, wala lang. Alis na ako dito.
Sige na. Wrong timing ka na naman eh. Pero yun pala. Nga pala.
Grabe, nag-I love you to.
Thank you. Ay, you're welcome. Thank you. At least, nabanggit mo na ng walang kuya.
Grabe yung mga tingin ni Carla kay Jomar, no?
Sarap kaya sa pakiramdam. Huwag mo na akong kukuyahin ha. Tsaka pala, naalala ko. Malapit na pala yung debut mo, ano? Ready ka na ba?
Opo. Kasi nandiyan naman po sila, Kuya Rab.
So hanggang doon lang po muna mga kalingap. Hanggang doon lang po yung ating reaction video dito po sa karugtong po ng part 18 ng Tambalang Jomcar. At ayun guys, nakita po natin mga kalingap na sobrang kilig po ni Jomar at ni Carla sa bawat isa mga kalingap, lalo-lalo na po si Carla nung yung tinawag po niyang Jomar, si Kalingap Jomar, ano, inalis po niya yung kuya na nire-request po ni Jomar ay talaga pong kinikilig ito at halos tumatago na nga po sa kanilang kwarto mga kalingap. At ayun, pinag-usapan din po mga kalingap yung mga gagawing paghahanda sa nalalapit pong debut ni Carla kung saan magkakaroon po ng photoshoot mga kalingap o pictorial at ng balang Jomcar. At ayun mga kalingap, ano, talagang nakakakilig dahil kanina sinubukan po ni Carla mag-deliver ng kanyang thank you message kay Kuya Jomar niya ng walang kuya. At talagang grabe iba yung dating mga kalingap, nakakakilig. At ang lalo pa ito mga kalingap nung nag-reply po si Jomar ng I love you too. <laughs> Grabe mga kalingap. So hanggang doon lang muna mga kalingap at abangan po natin, hintayin po natin ang nalalapit na part 19 po ng Tambalang Jomcar. Baka po ito mga kalingap, ano, hindi ko lang po sigurado pero malaki po yung chance na baka gawin po yung part 19 din sa birthday ni Baby Rabbi kasi magpupunta rin po dyan mga kalingap ang mga Kalingap Angels natin, ano, imbitado po at syempre magkikita po dyan Tambalang Jomcar. So abangan po natin mga kalingap. So hanggang doon lang po mga kalingap at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye bye.